Ready ka na?
Yan, ito na po. Nakuha na natin yung papaya. Kinuha ko na, baka mahulog pa eh. Mga dalawang araw pa to bago mahinog. Yummy! Medyo matigas pa. Kasi kaya kinuha ko na, baka mahulog doon sa may second floor. Sayang naman. Pauna pa tayo na iba. What? <laughs> Wow, hinog na yung papayang kinuha natin nung nakarang ah, pangatlong araw yata to. Dito natin siya kinuha, oh. Yan, may na- natitira pang isa. Gagawin natin, kakainin natin to ngayon. Kuha lang tayo ng maliit lang. Oh, sarap oh. Pula. Parang ito yata yung Red Lady ah. Yummy! Welcome back to my channel, Boy Bimpo. Ah, kamusta na po kayo lahat? Ah, sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat at ma uh, maayos ang pangangatawan. Nung nakaraan, nag-harvest ako ng papaya. Ito na siya. Three days ago, nahinog na ito.
Nabiyak ko na to. Ooh.
Yes!
Sarap, no? Parang tawag nila dito ay Red Lady. Yan. Meron tayong pear, chico, saka pumpkin. Wala lang tayong banana, hindi tayo nakabili. Yan. At meron tayong lemon na may bawang. Tanggalin natin yung buto. Mamaya, bibigyan ko yung nanay ko na ito. Dahil paborito niya yung papaya eh. After nito, bibigyan ko na. Pag may itinanim, may kakainin. Hmm. Grabe, sarap. Hmm. Mananakam ka. Hmm. Yung papaya ko mga idol, nakatanim lang to sa planggana. Pero yung planggana niya, mababa lang yung planggana, no? Nagdagdag ako ng mga takip ng mga uh, container, takip ng uh, orokan, para madagdagan ko ng lupa. Kaya kung makikita nyo, siguro mga nasa seventy centimeter na yung taas niyan. Halo-halo yung laman niyan. May, may tanim ako sayote, pero hindi magkahalo. Pinatong ko lang yung sayote. Ayun, no? Tsaka may kamatis din. Ayan. Hmm. Ang sarap. Grabe. Hmm. Hmm. Grabe tamis sa papaya na to. Hmm. Sasubuan na lang. Hmm. Yummy.
Tatawagin ko sana yung nanay ko, kaya lang hinihingal, may ano yun eh, may asthma. Nahirapan umakyat dito sa hagdanan. Uh, huling subo. Mmm. Sarap. Yung kala, yung yung forty percent nito bibigay ko kay nanay. Saka kay tatay. Chico naman tayo. Ito may nagbenta nung nakaraan. Uh, ang kilo niya ay, alam niyo magkano? Maabot ng nine kilos, uh, one hundred pesos lang. Ang dami. Hmm. Napakatamis ng chico na to. Hmm. Maliliit na yung natira. Yung iba kasi uh, pinamigay na. Hindi ko na i-video yung ano, grabe, ang lalaki na ito. Ito maliliit na to eh. Lemon na may bawang. Ah, para hindi tayo may blood. Ah, para yung sugar natin bumaba rin. Mm. Kain na tayo nito. Itong hawak ko, meron tayong tanim nito. Kaya lang maliit pa. Nandun lang din sa oro ka nakalagay. Yung lalagay ng mantikilya. Hindi gano'n lumalaki dahil uh, limitado lang yung lupa niya. Kung ano lang yung maibigay natin na vitamina sa kanya, yun lang. Hindi tulad sa lupa na lumalaki yung puno ng pear. Ito, ganitong ganito yung tanim kong ano, uh, peras. Ayun, no? Yan. Medyo malaki lang ng konting bunga nito nung tinanim ko.
Ah, yung, yung puno ko ng pear ay magtit, ah, itong, itong March yata, ah, three years na yan. Mamaya papakita natin. Alam niyo, sayang yung apple ko, namatay. Nung nakaraan namatay, halos magkaidaran sila nito. Nung mamatay yun ay nung nakaraang twenty twenty-three May. Laking panghihinayang ko ron. Dalawang taon na siya nung mamatay. Ang apple pala, napakahina niya sa bakterya. Napakahina niya sa bakterya. Itong, itong peras kong tanim ay grabe ang tibay niyan. Ibabad mo sa ulan, ang tibay. Hindi ko lang alam bakit talaga namatay yung apple ko eh. Yung ibang pinanood kong vlog, mahina daw talaga sa bakterya yung apple at ayaw ng nabababara ng tubig. Ito po tanim ako rito, maliit lang. Uh, dumidiskarte lang tayo para marami tayong matanim. Meron tayo dito ng ano, longgan. Al, uh, kasabayan din ng ano yan, ng apple natin ayun, no? Tatlong puno yan. Medyo umaangat tong longgan dahil uh, tro pang tropical country yung longgan eh. Sa Asia napakarami niyan. Itong apple, sa mali- malalamig lang nabubuhay yan eh. Pero dito kahit papaano nabubuhay sila. Pero talagang origin nila sa mala- malamig na lugar. Sa atin, tumutubo kaya lang uh, hirap na hirap maka-adapt ng panahon natin. Ang gusto talaga nila malamig. Hmm. Hmm. Paano mga idol? Maraming salamat sa panonood nyo. Mag-ingat po kayo. God bless po sa lahat. Maraming salamat po sa mga na nag-subscribe ng aking channel. Uh, gabayan kayo ng Diyos sa araw-araw. Ingat po. Bye-bye.